record po ni Senator Tolentino sa MMDA. Nung nasa, nasa late kami, nasa Tacloban kami, walang dumadating po na tulong. Ang unang dumating na tulong ay galing kay Senator Tolentino ng MMDA. Unang dumating na tulong ay galing kay Senator Tolentino <laughs> ng MMDA. Totoo ba yan? Tanungin natin mismo ang taga-Tacloban. Si President Rodrigo Duterte nga after two days na anasiya, nagdala siya, kay siya pod igasing nga taga so siya ang una nga nitabang sa ato nagdala og mga doctors so siya ang una nga nitabang sa ato nagdala og mga doctors so siya ang una nga nitabang sa ato nagdala og mga doctors og mga relief goods mula third day nang Yolanda nandito ka walang mintis yung tulong niyo sa totoo lang po kung hindi po sa tulong niyo hindi kami makabangon dito. Nung nasa, nasa late kami, nasa Tacloban kami, walang dumadating po na tulong. Si President Rodrigo Duterte nga after two days na ana siya, nagdala siya, kay siya po igkasi nga taga late. So siya ang una nga nitabang sa ato nagdala og mga doktor.